Hello guys. Dito tayo ngayon sa Tanza, Cavite at sa ito yung shortcut ng Naic to Tanza Road. So naghahanap tayo dito ng murang bilihin, saging, saka ano, mga gulay-gulay kasi mura daw dito. So titingnan natin kung makabili tayo ng mura dito at para may ibibenta rin natin. So let's go! Hanap ng video, mahirap, mahirap pala yung daan dito. Ano ba? Guys, hirap na hirap dito guys. Ayan. Ayan. May salubong tayo guys na mga piling dala, mga mga pinamili. Ayun, sa akin dito, ikaw, katihan. Yan natin dito guys, sa tayo dito. Tayo. Diretso na tayo, may na tayo dyan sa ayan guys, bili tayo dito ng limang kilo na uh, pipino. Ayan. Tag trenta ang kilo kay nanay. Ayan. Dito sa anong lugar to, nay?
Ha?
Anong lugar po to eh? Dito?
Cruise.
Ha?
Tres cruise.
Ah, Tres Cruces. Barangay Tres Cruces, Tanza, Cavite. Mura lang dito ang gulay guys. Ano, kay nanay. Ayan. trenta na lang ang kilo ng pipino. Dito singkwenta sa kamote. Bibili din tayo dito sa kamote. Ayan. Maliit na kamote. Tres Cruces. Yung upo. Magkano itong isang balot ng upo, nay?
two forty.
Ayan, ito isang balot.
O, ayan, limang kilo.
two hundred forty. two hundred forty. Hala, maraming gulayan dito. Ayan. Ano, sagingan din.
Pantrenta mo.
Ah.
thirty-five.
Sige po, teka lang. Kamote, nay. Ito, sana po yung lima. Ayan, lima.
Ilang kilo ang kamote?
Ito na yung pinamili natin guys, limang kilo na pipino na halagang one fifty.
Kwenta. Tapos, nuwebe.
Dami no, one fifty. Yan. Tapos ito one hundred na ano kamote, one fifty ang kilo.
Mm. Oo.
Saka ito ah singkwenta na ano upo. Dami na rin. Ayan. Punta kayo dito guys. Pag gusto niyo pumunta dito, ito lang to sa Tanza. Ayan. Ayan, ginutom yung aking kasama oh. <laughs> So may mga ano din dito, mga
Bago lang kayo dyan?
ano, ano pa lang kami dyan nung December. December po kami lumipat. Ayan. Ayan dito. Karga natin dito. So guys, pauwi na tayo. Dala na natin itong ating dala dito sa ano na pinamili natin. So pauwi na tayo ngayon. Yan, video natin muna itong ano, ganda ng mga view dito. Ganda talaga ng uh, tanawin dito. Yung mga nature's beauty ba. Yan, oh. Lawak pa ng bakante rito sa Barangay Tres Crosis daw. Tanza, Cavite. Yan, ito bahay na yan. Okay, ito bahay na yan. Yan. Ano kayang subdivision yan? Diyan. Ayan, oh. Yan. So, ito, may ano, palayan dito guys, oh.
Comment nyo na lang para malaman.
Maganda yung palay dito.
Papa, ginagawa pala niyan, Papa, ginagawa.
Mm, may kubo-kubo rin. Yan. So, hanggang dito lang muna. At magdadrive na tayo. Tara.